Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na hindi po tayo nakakahabol sa reading. Okay, sa daily upload natin. Pero sana po pag meron pong upload, panoorin nyo po talaga dahil napaka-busy po natin, okay? Maraming salamat po sa lahat sa mga nagpabook ng reading. Anyway, checking energies tayo sa inyong mga person. Tingnan natin. Pasensya na medyo mano yung dila ko ngayon. Mahilig tayo sa coffee, kaya singawin tayo. <laughs> Okay, so, but okay lang, carry yan. Hindi naman siya totaling singaw. Parang lumobo yung parang balat sa dila. Hindi ko maintindihan bakit. Pero, yung magsisingaw na talaga siya. Parang ganun. Ganun siya nag-i-start. Minsan nakakagat ko. Yan. Yan ang mga possible. Bulol kasi ako kaya lagi ko nakakagat yung dila ko. Lagi ako may kausap. Kaya siguro dahil bulol din ako, nagkakamali yung dila ko pag nagsasalita ako. Pero okay lang yun. As long as magkaintindihan tayo. Okay. Ito yung energy ng person mo. Mukhang makakatanggap sa inyong iba sa inyo ng regalo. Okay. Gusto kanyang kausapin ng masinsinan. Okay. Meron sa inyo dito na siguro nagtampo ka dahil sa financial or something na nag-away kayo nakatago yung financial. Okay? Meron pong ganun pangyayari. May nakikita din ako na parang nahihirapan kayong both side na mag-share ng nararamdaman. Hindi kayo ganun ka-open. Okay? Hindi kayo ganun ka-open sa isa't isa about sa nangyayari kung ano nararamdaman mo. At ikaw naman, parang sinosolo mo na rin. At siya din, if ever nagsasalita siya or magsasabi, magkakaproblema. Okay? I think minimize ninyo yung parang ugali natin na parang laging nagtatanong, yan, yung mga bagay na walang kwenta na hindi naman natin dapat gawin or tanungin sa ating person, okay? Ba to? Pasensya na po yung allergy natin kasi dito sa akin talaga laging may usok. Siyempre nag-i-spell ako kaya lagi talaga may usok.
Okay, meron tayong Four of Swords. So, ano yung Four of Swords na yan sa kanya? Parang meron ditong hindi makamove on sa'yo. Okay. Hindi siya makamove on. Pero in fairness, yung iba sa inyo siguro marahil kahit hiwalay na nag-uusap pa rin kayo. Okay. Mukhang may lakad or lumakad kayong dalawa. Tutulungan ka niya, magkikita kayo. Matutuloy naman po yan kung kayo pa. Okay? Diba sabi ko sa kanina, merong financial na nakatago. Maring yun ang hindi nyo pinagkakaintindihan. Or parang nagdududa ka na may tinatago siya sa'yo. I think naman meron talaga kasi dalawang beses na lumabas. Okay? So, if ever yung mga person niyo may tinatago sa inyo, siguro naman dahan-dahan tayo. Halimbawa, saan yung, huwag kayong dumiretso na parang, asan yung sahod mo? Asan yung ganito mo? Asan yung mga ano mo? Diba? Kalma lang. Halimbawa, hindi siya nagbigay ng grocery or bills, something na ilaw or bahay. Sabihin mo na, baka pwede may maano ka sa akin sa grocery natin, diba? Yung mga ganon, okay? But hopefully man itong lalaki na ito nagbibigay eh. Okay? But something lang mayroon kang iniisip na may tinatago siya sa'yo, if ever hindi sa financial. Okay? Maaaring nag-iisip ka na meron siyang dummy account. Yan. Yung mga bagay na laging tinatago ng lalaki or babae nagloloko, ano ba? Yun, diba? Ito, istorbo talaga itong ano ko, ilong ko. Istorbo po talaga yung mga yan. Okay, so, pasensya na po. But I think talagang actually, pinagsisihan niya yung mga ginagawa niya sa yung mga pangit. Okay? Parang nararamdaman niya na kahit anong gawin niya, lagi mong pinagbibigyan itong tao na ito. Ang laki ng space ng puso mo. Tumatay yung balahibo ko. Ang laki ng space ng puso mo. Kahit anong nangyari, pinapatawad mo itong tao na ito. Na kahit paulit-ulit gumawa sa'yo ng kasalanan. Diba? Nagloko, tapos nagloko, nagloko, nagloko. Diba? Parang ang dami. Maraming pangyayari. Maraming nakatago sa'yo. Diba? Even though sa third party, nagbibigay siya. Ang sakit nun.
Parang ang sakit ng gano'n, no? Nagmagloko ka na dapat ikaw ang binibigyan. <laughs> Hindi ko naman ini-encourage yung mga dapat magloko ka, ikaw ang bigyan. Hindi ko naman ginaganon. But iba pa rin yung parang wala kang gagastusin kapag nagloko ka. <laughs> Diba? Parang ang pangit naman. Halimbawa yung asawa ko kapag nagloko tapos siya pa yung gagastos sa babae. <laughs> Parang ang pangit naman nun, diba? So, pasensya na sa mga nakakaranas ng mga ganito. Talagang nag-a-afford yung guy. Okay? Nag-a-afford. But not all. Meron din naman na third party na talagang nag-e-effort kasi love nila yung person mo. Okay? So, meron kayong pinag-aawayan sa bahay. Alam mo, ito yung mali. Ito yung mali talaga. Yan, yung pag-uwi niya, halimbawa, nakakaramdam ka na ng lalamig niya sa sayo eh. Parang hirap na hirap siyang makauwi sa bahay ninyo. Parang feeling niya, parang hell. Alam mo yun? Yung bang uuwi na lang siya, parang ang hirap. Nakasimangot, galit. Yan. Parang pagod na pagod sa buhay, tapos ikaw yung nakaka-absorb lahat ng problema. Yan. So, ang hirap. Napakasalbahe po ng mga taong ganun. Diba? Pag-uwi mo sa bahay, parang ang sama-sama ng ugali mo sa person mo. Pero sa ibang tao, ang bait-bait mo. Sa barkada, matulungin ka. Pero sa asawa mo, hindi mo siya tinutulungan. Parang ang sakit ng ganun. Diba? Yan. Napakasalbahe ng gumagawa ng ganito. Diba? So, parang ni kahit anak hindi kayo maalaga, hindi kayo tutulungan. Mga ganun na bagay. Parang feeling nila ang dali-daling mag-alaga ng bata, magpalaki ng bata. Diba? Yun yung parang nahihirapan ka. Actually, yung partner, ikaw, yung nanonood ka, meron kang anxiety. Okay? So, yung iba sa inyo siguro bago panganak dito. Kung hindi po kayo bago panganak siguro, yung bang bago, bago lang kayo or something ganun. Pero meron akong nakikita ditong emotions na nasasaktan ka niya. Umiiyak ka, nahihirapan ka. Pero kahit ang lala na nangyayari sa inyo, kumakapit ka pa rin. Kapit na kapit ka sa kanya. Inaalagaan mo kung anong meron kayo. You know?
Kung di man kayo nagsasama, napakaganda ng samahan ninyo. I mean, napakaganda ng kapit mo. Yung pagtitiis mo sa kanya ng paulit-ulit ng pangloloko. Yun, nagpapatawad ka. Parang takot kang mawala ng yung lalaki na ito. Okay? Siya yung happiness mo. Ayun. So, financially, actually, talagang problem po talaga yan. Financial. Lagi pong problema ang financial. Totoo po yan. Totoo yan. Naniniwala ako na mas marami yung problema ng dalawang magpartner sa financial. Sa lahat ng hinahawakan ko, yun ang napapansin ko. Oo. Kung marami naman yung lalaking pera, magdadagdag din ng babae or any kind. Diba? Pero sinusustentuhan kayo. Binibigay yung gusto ninyo. Diba? What if na lang yung wala na ngang pera, nagloloko pa. O yung totally talagang hindi nagsusustento. Ang hirap ng ganun. Nakakaawa po kayo. Pero ang bait mo. Pasensya na po talaga ha. Intindihin nyo na lang yung allergy ko. Hindi ko rin po talaga to gusto. Hindi siya makontrol. Lalo na ngayon tag-init dito. Sobra pong init dito sa amin sa Pilipinas. Hindi ko alam sa inyo. Okay? But mag-ingat din kayo ha. Uminom kayo ng vitamins ninyo kapag puyat po kayo. Okay. So, eto nga yung feelings ng lalaki na bakit ganun. Pag umuwi siya, parang ang sama-sama ng loob. Ganun. So, some of you, may mga dahilan. Alam mo yun, yung pag-uwi niya, halos walang pagkain, walang nakahain. Okay? Yung pagod. Sana tayo, kung nasa bahay tayo, dumiskarte din tayo. Yan. Tulungan din natin. Tulungan. Okay? Para naman may mabigay din kayong tulong sa inyong mga person. Hindi kayong umaasa. Ang hirap po talaga. Alam mo yung makakaintindi lang sa akin yung mga katulad kong may sakit ganito. La ilaha illallah. Okay.
So, Ten of Wands, Temperance, Five of Cups, and the Star, the Justice. Okay. So, meron dito sa inyo, siguro, hindi ko alam kung pinabarangay mo na or something. Nag-complain ka, possible. Yan. I think, may natakot siya sa ginagawa mo. Pero ay, syempre, hindi pa rin sapat yun. Lalaki yan, kalaban mo. Diba? Mas malakas yung emotions nila. Okay? So, meron ako nakikita dito na parang pinag-iisipan niya po talaga na itutuloy niya ba yung pag-alis, okay? Or mas pipiliin manahimik muna. Parang ganun. Hindi ko alam, nag-away ba kayo? Nag-away ba kayo ng person mo? Kasi parang may pag-alis. May nakikita akong pag-alis. Or magta-travel, pwede rin po yun. Baka naman mayroon siyang importanteng gagawin. Okay? Meron siyang importanteng business. Yan. Business or pinadala siya ng boss niya or trabaho niya talaga. Halimbawa, seaman siya. Yan. Ang energy kasi ng cards kapag lumabas ng travel, talagang travel. Okay? Ba't hindi natin madidictate kung ano yung travel na yun? Siyempre, hindi naman yung CCTV. Okay? Huwag kayong magpapaniwala na masasabi talaga ng cards kung ano. Halimbawa, natatawa nga ako, meron akong kliyente na nagtatanong sa akin. Sino yung babae ng person ko? Parang tanga. 'Di ba? Huwag kayong magpapaniwala po na masasabi ng cards kung sino. Wala pong ganun. Wala. Nasasabi po yan sa spell. Madidescribe yung babae. Pero pagdating sa cards, I don't think so. Kalokohan po yun. Pag nagpa-reading po kayo sa iba, tapos sinabi kung sino, oh my God. <laughs> Pero kaya po ng cards na sasabihin, parang malapit to. Yan. Or malayo. Yan. Long distance sila. Yan, kaya yan sabihin ng ating cards or tarot. Yung traditional cards din natin. Pwede rin po yun, masasabi niya. Okay? So, Meron pag-alis. Baka nga siguro travel to. Okay. Anong expecting natin bukas? Anong expect dito bukas? Okay. King of Swords. Two of Swords. Parang may naboboring talaga. Kaya parang, oh my God. Oh my God. Bakit? Nako, magdahan-dahan kayo sa person ninyo. Parang hindi siya okay. Mainitin ng ulo niya. Okay. Expecting to bukas or tomorrow, any kind. Parang di niya lang sinasabi sa'yo. Siguro about to sa work. Stress lang siya. Okay? So, huwag niyo laging tinatanong, ganun. Huwag niyo masyadong anuhin dahil parang stress siya. Ha? Bakit kasi gusto niyo makatulong sa'yo? Yan. Yan. Parang tama rin naman. May mga taong ganun na naiinis pag walang income, walang nagagawa, naiinis sila kasi gusto nilang makatulong sa'yo. Okay? So, iwas-iwasan yung pagtatanong. Yan. Ayaw nila yung mga masyado kayong madrama. Yan. Okay? Iwasan nyo yan. So, tingnan natin kung ano yung kayo. Ano yung energy niyo. Oh my God naman to. Ay, sama talaga yung pakiramdam ko. But okay lang. Yan. Tingnan natin yung kayo, mga mahal ko. Ace of Cups. Wow, may blessings na new beginning sa'yo. May papunta, may paparating, punong-puno. Pwede rin na parang umaapaw, celebrations, victory. May nakikita din ako na bagong yugto ng buhay mo. Mukhang masaya. Okay. Oh. Sa mga single dyan, makakatagpo po kayo ng meron pa. Wow! Ikaw ang maganda ang cards. Person mo kasi medyo stress pa siya eh. Meron kang lakad. Pero, oh, baka yayain ka niya lumabas. Someone na, or maybe it could be your person. Yayain ka kung magkita, lumabas. Ayan, oh. Ay, parang in love ka. Yan. Mukhang magna-night out kayo. Yan. May travel and victory. Ang ganda naman nito. Meron akong nakikita dito na parang nag-overthink ka din na parang Umiinom ba siya doon? Parang ganun yung naiisip ko sa iyo. Parang meron kang ganun. Pinag-iisipan mo siya. Or some of you, yung problema ninyo, parang lasinggero yung person ninyo. Parang ganun. Okay. Eight of Cups. Oh. Oh, magiging hard work itong week na ito sa'yo, I think. Okay. Eight of Cups. Mag-ingat-ingat ka, may mga taong inggit sa'yo. Plastic. Yan. May mga plastic nagkukunwari sa inyo. Okay? Gawin mo lang daw yung trabaho mo. Gawin mo lang, magpakatao ka, ayusin mo yung sarili mo. That's okay. Okay lang yan. Okay. Meron someone stalking sa'yo. May nag-i-stalk sa'yo. May naghahabol. Meron gustong bumalik, if ever. Yan. Yan yung energy na sagap natin. May gustong bumalik sa buhay mo in saying sorry. Gustong buuin ng pa-family. Tingnan nyo, ang ganda oh. Knight of Swords and Ten of Cups. Gusto niyang buuin ulit ang family mo ng maayos. Ikaw, nanonood ka, kung ano man yung mga kasalanan mo, kailangan mo rin baguhin yon. Hindi lagi yung person natin ang may kasalanan ng kaguluhan. Okay? Five of Pentacles, Seven of Swords, The Star. The Star, ano to? Meron talaga. May mga taong nakapaligid sa'yo na plastic, dalawang beses na lumabas. Mag-ingat lang kayo. Wala, huwag nyo masyado tong katakutan. Mag-ingat lang kayo. Okay? May mga manggagamit na sa paligid mo. Wow, kung kaswertehin lang, meron mga paparating na kaperahan. Okay, kasi marunong kang magtrabaho. Okay, tingnan natin kung ano naging problema mo. Ano yung naging problema? Okay. Oh, may nag-i-stalk na naman sa'yo. Wala naman so far. Ang problema lang is, alam mo yon, kapit na kapit ka, umaasa ka na may pagbabago sa inyong relasyon. Yan. I think meron kasi binubuhusan mo yan ng pag-asa. And then nag-grow yung relasyon ninyong dalawa. Lumaban ka. Minsan tinatanong mo ba, susuko na ba ako or paglalaban ko pa? Minsan ganun yung mga naiisip mo, nakikita ko. Okay? So, sa tingin ko lumaban ka pa kung ako tatanungin ninyo. Okay? So, Ano yung blessings? Pero dito may blessings na eh. Dito oh, may lumabas. Malay mo, ano yung blessings bukas or this week? Ace of Wands. Okay, wow. Ang daming blessings. Teka. Sumasang-ayon sa inyo. Although talagang meron naman, pero hindi siya ganung kadali. 'Di ba? Meron naman, I think. Okay, so kung gusto niyo mag-unwind, mag-unwind po kayo. Matutuloy po yung lakad ninyo kung gusto ninyo. Okay? Labas-labas po kayo after work, kape-kape, yan, milk tea, any kind kung ano yung trip ninyo. Okay, so meron din makikipag-honeymoon. Yan. Contact, yan. Gusto ka niya. Yan. Gusto ka niya makita. Namimiss niya yung parang halimulak. <laughs> Tama ba ako? Yung amoy mo. Yan. Parang namimiss ka niya. Meron magfe-flirt or something. Okay? So, sorry sa mga words kung ayaw ninyo, but meron po talagang mag-honeymoon. Hindi yung honeymoon kasalanan. Alam nyo na. Okay? So, yun siguro. May naglalandi or something na gano'n. Okay? That's normal. Okay, kung gusto nyo po magpa-reading sa akin, sa mga gusto magpatulong kung person ninyo ay na-spell, magpapacheck. Ang sign po kasi ng mga na-spell ay yung mainit yung ulo, nagdidiri sa'yo, iniiwasan ka. Baka may ginawa na yan yung mga third party sa kanila. Ito po ang aking Facebook account. Okay? Wag po kayong mag-message dito ha. Linagay lang po yan para legitimacy. Yan talagang account ko. Yan. So, for February 4. Yan. 975 ang react. So, ito po yung cover. Imposible naman po maligaw kayo. Pinapakita na po sa inyo yan. 514. Okay. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Okay. Ingat po kayo and God bless. Magbasa lang ako dito sa nagpasalamat. Ma'am, excited po akong ibigay ang aking regalo sa iyo. Gusto ko pong ibigay ito sa iyo kahit konti, makabawi man lang sa iyo. Ang laki po ng pinagbago. Ang laki po ng pinagbago ng person ko. Malaking tulong po ito sa akin, ma'am. Simula kasi nung nagloko siya, hindi niya na po ako talaga pinapansin ng kaming anak niya. Pinapabayaan niya na po kami. But dahil sa tulong ninyo po, talagang Malaki po ang pinagbago ng aking asawa. Bumabawi po siya at nararamdaman ko po yun. Ingat po kayo, ma'am, and salamat. Okay, diba? At least bumabawi. Bumabawi, magkakasundo. Okay? So, sige, bye-bye. Kung gusto niyo magpatulong kayo, okay lang naman, but kailangan pong dumaan sa ating cards. Okay, bye-bye po.